Sige, sige, ingat. Salamat. Oh, love! Love!
Wala yan, wala yan.
Bakit hindi mo sinabing nasaktan ka?
Wala yan. Intindi.
Sandali.
Huwag na intindihan, okay lang yan.
Hindi. Hindi pwede. Oh.
Alam mo, sira ulo talaga. Aray, aray.
So, hindi. Lagyan natin ng ice.
Ano akala niya? Makakapunta siya rito? Parang wala lang. Andi dito pa sa utak ko yung pagagancho niya sa akin. Ay, dahan, dahan. Ako na, ako na, ako na.
Hindi kaya si Gina yung nagbigay ng invitation sa kanila? Bilang organizer ng event na to, imposible namang hindi niya alam na pupunta sila.
Hindi, pero kung si Gina ang nagpapunta sa kanya rito, anong purpose niya? Does she think she will achieve from it?
Baka nung nagpakilala si Jun na tatay siya ni Gerald, nagpaawa siya kay Gina. Baka kung ano-anong kasinungalingan yung sinabi niya kay Gina para mauto yung anak mo. Na wala siyang kasalanan. Kaya gano'n na lang niyang pagtanggol yung walang hiyang yun.
Love, masama ba akong ama? Saan ako nagkulang? Hindi ko maintindihan kung bakit kumampi si Gina doon sa gago na yun. Ay, naintindihan ko si Gerald dahil siyempre tatay niya yun. Pero si Gina, hanggang ngayon hindi ko pa rin maiisip no, paano niya natin na gawin sa akin yun.
Love, wala sa'yo ang problema. Na kay Gina. Masyado kasi siyang mabait at mabilis magtiwala kaya nauto siya ng walang hiyang yun.
Alam mo, matalino si Gina. Hindi siya gullible. What if, kaya naniwala si Gina sa kanya dahil totoo na yung sinasabi ni Jun. Eh baka naman talagang may amnesia yung Jun na yun.
Love, mas matagal mo nang kilala si Jun, kaya alam mo na yung galawan ng tao na yun. Kaya kung ako sa'yo, pag pinilit ka ni Gina na patawarin yung taong yun, huwag kang makinig. Sundin mo yung sinasabi ng instincts mo.
O tama ka. Hindi ako dapat naniniwala sa hayop na yun. Tsaka hindi ako papayag na abusuhin niya ang anak ko. Dahil oras na pinagsamantalahan niya ang kabaitan ng anak ko, ako ang makakalaban niya. Kala ko ba natuto ka na sa pagkakamali ninyo ni Gerald?
Nagsinungaling kayong dalawa sa akin tungkol sa arranged marriage ninyo, naalala mo? Pagkatapos ginawa niyo ulit, nagsinungaling na naman kayo. Paano uli ako magtitiwala sa inyo? Eh, parati kayo nagsisinungaling sa akin.
Dad, hindi ko po intensyon na magsinungaling sa inyo. Balak po talaga namin sabihin, kaso hindi kami makahanap ng opportunity to do that. Pinuntahan po namin kayo sa hotel, pero hindi po namin kayo naabutan.
E nung nag-barge sila sa party, plinano mo rin ba yon?
Hindi po. Hindi nga namin alam kung saan nanggaling invitation. I don't know who sent it to them. But I admit, Dad, gusto ko talaga makapag-usap kayo ni Tay Marcel. Pero pag ready ka na.
Huwag na kayo umasa. Wala akong intensyon makipagbati dun sa hayop na yon. Mula ngayon, ayoko nang makipagkita ka at nakikipag-usap doon sa traidor na yon. Masamang tao siya, Gina. Pagsasamantalahan lang niya ang kabaitan ninyo. Layuan mo siya.